Si Reva ay isang modelo at nangangarap maging abogada. At sa tingin ni Blade ay maganda si Reva. At sa tingin naman ni Reva ay gwapo si Blade. Kaya nagka-developan sila at nagsimulang mag-date. Ang cute nilang magkasama at mukhang masaya sila sa relasyon nila, pero hindi nagtagal. Lumabas ang totoong problema. May anger problem pala si Blade. Minsan, hindi maganda ang ugali niya kay Reva, tulad ng madalas siyang magalit sa maliliit na bagay. Halimbawa, maaari niyang pag-usapan ang mga babaeng nakarelasyon niya noon. Pero kapag nabanggit lang ni Reva ng kaunti ang dati niyang karelasyon ay nagagalit si Blade. Ganon siyang klaseng boyfriend. Pero isang gabi, 3 buwan, mula nang maging sila ay tuluyan nang nasira ang lahat. Dahil noong gabing iyon, nasa bahay ni Blade si Reva at nagkaroon sila ng matinding pagtatalo. Talagang grabe ang nangyari. Nagsisigawan sila at sa sobrang lakas ay nagising ang mga kapitbahay. At dumating ang punto na natakot na si Reva sa kanya. Natakot siya ng husto kaya tumakbo siya papunta sa banyo at isinara ng malakas ang pinto, saka siya nagkulong doon. Galit na galit si Blade. Hindi siya pwedeng basta na lang takasan ni Reva ng ganoon. Kaya kinuha niya ang baril niya. Itinutok niya ito sa pintuan ng banyo at pinutok ang baril. 4 na beses siyang nagpaputok at tumagos ang mga bala sa pinto. Tinamaan si Reva sa balakang, braso at ulo at bumagsak si Reva sa sahig. Gusto mo bang malaman ang mangyayari? Huwag palampasin ang part 3.